So hello mga kabakyard, i-flex ko lang mga kabakyard yung aking ginawa na brooder mga kabakyard, no. Ayan. So malapit na matapos mga kabakyard yung brooder ko mga kabakyard, no. Kulang na lang ng sahig at saka dingding. Ayan mga kabakyard, no. Ayan siya. Mga kabakyard, ayan. Bali, 3 lang ang kanyang lapad mga kabakyard bago 5 yung haba. Ayan. 3 by 5. Siguro mga kabakyard, kasya na dito kahit 100 sisiw. Yan. 100 o 50 pirasong sisiw, kasya na dyan. Ayan. Ayan siya, oh. Yan, pinaghandaan natin mga kabakyard yung ating breeding ngayon mga kabakyard, no, kasi nga nung una nating breeding, palabas natin, medyo mga maganda yung ano, maganda yung labas ng mga sisiw natin at yung iba namamatay dahil kulang tayo sa facility, wala tayong brooder. So ito mga kabakyard, gumawa ako mga kabakyard. Yan. Yan siya. So yung mga kahoy na yun mga kabakyard ay kuan lang yan, yung mga pinagtsatsagaan ko lang mga kabakyard, no, pinagpupulot ko lang. Ayan, pwede pa naman. Yan, pero pag na ano natin yan mga kabakyard, na dingdingan na yan at nasahigan, ayos yan mga kabakyard. Yan. Yan siya. Nilalamig yung mga sisiw ko mga kabakyard, 3 piraso lang. So ayan mga kabakyard, kung mapapansin nyo, mayroon na naman tayong kabig ang daliri. Dahil yan po mga kabakyard ay brother and sister mating. Ayan, hindi talaga pwede mga kabakyard, no? May mapili ka man, pero sa tatlong sila, isa lang ang medyo okay mga kabakyard. Yung walang, hindi masyadong dispalinghado mga kabakyard. Ayan. So sa umaga, pinapagala lang natin sila dito mga kabakyard. Open yan. Ayan. Tapos sa hapon, binabalik ko lang doon sa tangkal mga kabakyard. Yan. Walang vitamins, walang flushing simula day 1. Yan. So pagka dating siguro ng mga 1 month nila mga kabakyard, saka tayo magbibigay ng pang-flushing. Yan. Okay naman so far mga kabakyard, malulusog. Yan. Blue! Blue! Ito naman yung aking native. Ayan. Ang bait nito pag may pagkain. Native na ito. Ayan siya. Ayan. Papahigain natin mga kabakyard. Ihiga to. Ayan, oh, unat na unat na yung katawan.
Yan mga kabakyard, malaki na. Meron pa isa din mga kabakyard, gumagawa na ng butas. Yan. Ano kaya hinahanap niya dyan? Siguro may pagkain siya dyan na nakikita, na amoy. Sa ilalim niyan. Ayan. Sige, hukayin mo. Eh, wala. Wala. Lalim ng hukay niya. Wala. Wala siya nakita. Lapad ng balugbog mga kabakyard. Yan. Masipag talaga ito mag-ungkal itong baboy na to. Sipag maghanap ng pagkain. Yan, tapos na yan sila kumain. Yung aking gold mga kabakyard, may halak. Wala siyang sipon mga kabakyard, pero ba't nagkahalak kaya? Nakainom siguro to ng tubig na nainitan. Ayan, wala naman sipon. Ayan o. Pero may halak yan. May halak. Ayan, paano kaya mawawala yung halak nun? Oh. Nagasagurok yung kanyang ngala-ngala. Lalamunan. Yan. Yung ating Boston Roundhead. Boston Roundhead Dark Side. Ayan, mayabang. Boston Roundhead Dark Side. Yabang. Mayabang na rin to. Ayan. Mayabang na rin. Meron pa isa dito, mayabang din to. Boston Roundhead din. Yan, mayabang-yabang to. Mayabang to isa na to. Boston Roundhead. Yabang. Yabang. Yabang yan.
Ito naman isa, dark side. Boston Roundhead over Machine White. Ayan. Pero dark ang lumabas. Ayan. Dark color. Dark color. Banded pa yan ng national. So, mga isang taon na to ngayong ano, January 23. Isang taon na pala itong manok na to. Matanda na. Talaw pa rin. Yung aking lemon. Ayan. Aking lemon. Sana makapagpaitlog na ako nitong lemon ko. Yan. Bago yung ating Tasmanian. Taob natin to. Tasmanian na mayabang. Yabang talaga oh. Okay. Bago yung aking Boston Roundhead. Yan. Medyo mailap yung Boston Roundhead ko na to.